Hi guys, yan. Magluluto ko ng hapunan namin na sinigang na bangus at sa piritong bangus na boneless. Yan o. Yan, minarinate ko sa toyo at kalamansi at sibuyas at bawang, konting magic at paminta. Tapos meron siyempre, meron tayong pansabaw. Yan. Bukod dyan, meron yung sinigang na bangus talaga dyan. May yan siya, yun. Tapos yung aking kawali medyo mainit-init na. Lalagay na natin rin. Natin rin. Yun. Yan. Boneless na bangus para sa hapunan. May pitik. Aming hapunan, boneless. Kaya natin yung toyo sa ibabaw. Yan. Yan guys, yan. Mamaya ay na aming kakainin hapunan. Hi guys, yan. Follow nyo sa aking page, Jay Besido, at sa YouTube channel, Jay Besido, Jay Vlog. See you guys.